So ito po, pag-usapan po natin ha. Kasi marami yung pumupuna dito po sa kapisanan <laughs> ng social media broadcasters ng Pilipinas. Kasi bakit daw sa dinami-dami ng mga nagpo-post ng mga bastos na content, ang uh, siningle out pa at ang kinasuhan pa ay itong si Vice Ganda. Okay, para po doon sa icing, di ba? Marami nga naman daw mas malala. Bakit hindi yun yung unahin niya at sini, at uh, sinisingle out at uh, idinemanda pa itong uh, si Vice Ganda at si Ayon, okay? Uh, ito ngayon, uh, meron silang pangalawang ihahain na demanda. This time against uh, Toni Fowler, si Mami Oni, <laughs> yung pong kakasuhan po nila. Ano ba naman yan? Okay, so over obscene music videos. Okay, so basahin po natin. Uh, the Kapisanan ng Social Media Broadcasters filed a complaint against vlogger Toni Fowler over her obscene music videos. Attorney Mark Tolentino, legal counsel nung K S M B P, said they filed three counts of violation of Article two oh one of the Revised Penal Code in relation to the Cybercrime Prevention Act with the Pasay City Prosecutor's Office. Okay, in connection with the Fowler's three music videos. <laughs> Okay, yung isa doon yung ano M P L, yung uh, uh, Mabogli pag uh, lasing. <laughs> Yun po yung yun po yung uh, yung music video na yun na medyo bastos naman talaga. Hindi lang medyo, bastos po talaga yung mga music video na yun. O kasi when you say freedom of press or freedom of, of expression, hindi absolute yan. May mga limitation ang freedom of press. The second limitation is Article two oh one of the R P C. Ito yung nagbibigay ng mga obscene publication, indecent publication. Okay, so yung po, like in the case of Miss Toni, may nagpakita siya, kumakanta siya ng mga bastos, aside from that, nagpapakita din ng uh, sexual organs. Yun, in the video for the song M P L, Fowler and her dancers uh, were seen holding and wearing sex toys <laughs> while gyrating drunkenly. However, no actual sex organs were shown. Okay? Bawal din kay YouTube yon na magpakita ng mga ari mismo. Um, uh, Tolentino claimed uh, there was also a minor included in one of the videos. So hindi ko alam kung ano pa yung dalawa eh, kasi ang alam ko lang yung M P L. O, pero yung may ibang music video nga daw, nireklamo din na mga puro kabastusan. Alam naman natin na talagang ano, talagang yun talaga yung branding ni Mami Oni at uh, doon talaga siya napapansin at uh, nakikilala sa mga music videos na uh, talagang very shocking na ganon. Okay, so eto, ano natin, i-discuss natin ah. Um, nakaka-violate sa freedom of speech. Nakaka- a- ako kasi ay ayoko ng ano eh, hindi ako mas ako ah, hindi ako masyadong pabor sa censorship. Naiintindihan ko naman yung mga tao na nagsasabi na oh, ta- tama lang 'yan, dapat kasuhan 'yan, dapat ano 'yan. Pero sa akin kasi ano eh, kumbaga yung ating mga batas ah, lalo na yung pagdating sa freedom of speech, ito ay pinapattern sa Amerika eh. Okay? Uh, yung kanilang First Amendment, yung uh, freedom of speech na uh, kumbaga kasama dyan yung freedom to talk about yung mga sexual na bagay, sensual na bagay. Uh, meron sila of course uh, na nag uh, uh, nagche-check sa television nila, parang M T R C B, meron din silang ganon. Pero pagdating sa mga iba, uh, like sa online or sa ano, wala na ding masyadong nagsesensor except yung sa YouTube at sa Facebook mismo. Pagtingin nila masyadong obscene, doon nila ititigil. I think the best way for this is to talk na lang with YouTube, with YouTube uh, Philippines, uh, para pag-usapan kung pwede bang i-adjust sa, sa case ng Pilipinas, kung hanggang saan ba pwede tayo pagdating sa mga ganong kabastusan. Ayoko din naman mabuhay sa na masyadong sinesensor lahat, 'di ba? Kasi syempre, uh, although ayaw nating mapanood ng mga bata yung mga ganyan, syempre may, meron namang market ng ganyan para sa mga adults, 'di ba? May mga adults talaga na mahilig sa mga ganyan. And 'di ba, uh, aminin man natin o hindi, 'di ba? Maraming mga Pilipino ang mahilig sa mga mga M P L M P L na 'yan, 'di ba? And uh, sa akin, yun nga, kasama 'yun sa freedom of speech eh. 'Di ba? Kung ayaw mong panoorin, 'di ba? Kung ayaw mo, huwag mong panoorin, 'di ba? Siguro uh, damihan na lang yung protections para hindi siya mapanood ng bata. For example, yung Viva, Viva Max, 'di ba? Merong paywall, may credit card, merong password. O kaso, yung pagdating sa YouTube, syempre, kahit sinong bata, pwedeng i-open 'yan. O nasa, nasa policies na yan ni YouTube, ano yung papayagan, ano yung hindi. Siguro, makipag-coordinate na lang. Pero yung para humantong pa sa mga demanda, I don't think na dapat ganun eh. Kasi, like, par, ano din nga yan, na par, baka magtuloy-tuloy ng ganyan, lahat na lang, may konting kabastusan, uh, dedemanda na. Ayaw naman natin nung ganun, di ba? Gusto natin, uh, kumbaga, ayaw natin nung sobrang censorship din eh. Ako, ako personally, medyo socially liberal din ako pagdating sa mga ganyan. Basta wala kang sinasaktan na tao, di ba? Siguro yun na lang nga, protection na lang kung paano siya hindi mapapanood ng mga bata. Yun ang mas mahirap gawin dyan. Easier said than done. Pero pag papaabutin mo pa sa mga mag-aabogado pa kayo, demanda, harap pa kayo sa korte. So I'm not sure kung, kung if that will prosper. Like I said, nakikita ko sa Amerika, sa Amerika, pinapayagan naman yung mga ganyan, di ba? Pero syempre, uh, basta as much as possible, ilayo sa mga bata. So, yun lang po. Yun lang po yung reaction ko tungkol dito kay Mami Oni. Tingnan po natin kung ano magiging reaction niya. Kung paano niya, ay naku, lalabanan niya ni Mami Oni. Yan pa naman, napakatapang nun. So, ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Good night.